Sa pagpapatuloy po ng ating pagtalakay sa mga kasinungalingan at pandaraya ni Willy Santiago, isa po sa kanya ngayong paniniwala may tao nang nakarating sa langit. Siya po ay kumopya na sa paniniwala ng mga paring Katoliko. Ng paniniwala ng paring Katoliko, ang mga santo raw, kapatid na Sani, nandoon na raw sa langit. So, kapareho na sila ngayon ni Willy Santiago, kumopya niya sa John. Ngayon, ang argumentong ginagamit niya, kapatid na Sani, tinututulan tayo dahil meron tayong natutunang paniniwala kay kapatid na Soriano galing sa salita ng Panginoong Hesukristo. Ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa Juan 3:13, at walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Tama yan, salita ni Kristo yan eh. At yan ang naituro sa atin ng kapatid na Eli. Walang umakyat sa langit. Sabi nung Kristo na nanggaling sa langit, kapatid na Sani. Di po ba? Eh ngayon, tinututulan niya tayo. Hindi raw naintindihan ni kapatid na Eli yung sitas, walang umakyat sa langit. Ang kahulugan ni kanong umakyat, eh yung sa sarili mong kagagawan, umakyat ka. Pero, hindi ka totoo na wala pang tao sa langit. Meron na ikang tao sa langit. Ang isa nga ika doon, eh si Elias. Ginamit niya ngayon yung ikalawang hari, 2:11. Kaya nga ang paksa niya, kung bakit daw hindi naman kontra yung ikalawang hari 2:11 sa Juan 3:13. Hindi naman natin pinagkokontra yun eh, kapatid na Sani eh, no? Eh, mahilig siyang umumbento ng mga ganon para imarka sa tao na para bang tayo eh pinagkokontra natin yung talata. Wala namang ganon eh.
Wala tayong sinasabing kontra yung talata na yon, kapatid na Rodel.
Wala. Wala tayong turong ganon.
Ang totoo, sa kanyang pagpapaliwanag, siya ang magkakaroon ng kontra, kapatid na Rodel.
Oo. Siya <laughs> magkakaroon ng kontra.
Dahil pagkokontrahin niya yan eh. Sa kanyang paliwanag, sinasabi niya wala raw kontra.
Oo, sige.
Pero sa paliwanag niya, may kontra. Pagka inintindi mo yung talagang sinasabi niya, may kontra eh sa sinasabi niya, kapatid na Rodel.
Opo. Para po maintindihan nyo kung ano ibig namin sabihin, pakinggan po muna natin yung kanyang sinasabi.
Kaya nga po nung ituro natin, meron na pong mga tao sa langit. Hindi ho siya makapayag eh. Wala pa ibang tao sa langit. Walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sabi ko, tama yung talata, mali ang pagkakaintindi. Ang sinasabi ng Kristo po, mga kapatid, umakyat. Pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan, sa sariling kapangyarihan, kaya ka umakyat doon. Eh, hindi nga po pwede. Yung mga sinasabi nating naroon na sa langit, mga iniakyat sa langit, pinaakyat sa langit. Nakuha niyo po yung mga kapatid. Iba ang umakyat sa iniakyat at pinaakyat.
Hindi niya ko napansin yun.
Ayon. Hindi raw niya napansin yun. Ang tinutukoy niya si kapatid na Eli.
Yeah.
Tama ika yung talata, walang umakyat sa langit. Mali lang ika pagkakaintindi. Yon. Pagkatapos niyang basahin ang talata, yun ang mga delikado, Brad Sani, yung pagkabasa, babanat na siya.
Kaya doon siya magkakamali ng pagkakaintindi, kapatid na Rodel.
Oo. Ayan.
Talagang tama yung talata. Pero ang mali talaga yung pagkaintindi niya, kapatid na Rodel.
Oo. Ano ba pagkaintindi niya? Ang sabi niya, pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan, sa sariling kapangyarihan, kaya ka umakyat doon. Pag daw sinabing umakyat, ang ibig daw sabihin nun, sa sariling kagagawan.
Ayan. Sa sariling
Ano ngayon ang nabuo niyang konklusyon? Dahil doon, pakinggan po natin ang konklusyon niya dyan. Tandaan nyo, ang binasang talata, sabi ni Kristo, walang umakyat sa langit. Ngayon, ang pakahulugan niya, yung ikasalitang umakyat, ibig sabihin nun, sa sariling kagagawan. Ito konklusyon niya. Binasa niya yung Ikalawang Hari 2:11, tapos nagkomento. Ito sinasabi niya.
Yan ang hindi po napansin ng ating dating tagapagturo, mga kapatid. Hindi niya nakita yan. Na si Propeta Elias nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit, kundi siya po'y iniakyat sa langit. Nakuha niyo po mga kapatid?
Ayan, nakuha mo, kapatid na Rodel?
Yung kanya sinasabi, nakuha ko yung kagaguhan niya.
<laughs> Sinasabi niya? <laughs> Kanina, sinasabi niya na pag sinabing umakyat, eh, sa sariling kagagawan, sa sariling kapangyarihan, kaya ka umakyat doon, yun ang sinasabi niya.
<laughs> Oo. Mm-mm.
Ngayon, para patunayan niya <laughs> na may tao na sa langit, ang ginagamit niya si Elias nasa langit na.
Si Elias. Oo.
Ano ginamit niyang talata? Ikalawang Hari, 2:11.
2:11.
Ano ba nakalagay, kapatid na Rodel?
Basahin po natin. Ito. At nangyari, samantalang sila'y nagpapatuloy at nagsasalitaan, na narito, napakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghiwalay sa kanila kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Sabi ng Biblia, kapatid na Sani, yung binasa niya mismong talata, si Elias ay sumampa sa langit. Yung sumampa, kasinonimo yon ng umakyat, kapatid na Sani. Ang sabi niya, eh hindi ka, yan ang hindi po napansin ng ating dating tagapagturo. Mga kapatid, akala mo napakatindi ng napansin niya, eh, no? Ano ba yung napansin niya? Ito.
Yun ang ngayon na napansin natin.
Ito.
<laughs> Sinasabi niya.
Hindi ka naibigay sa kanya, sabi naman yung miyembro niyang sakristan niya yun eh, taga-sagot niya yun.
Oo, mga taga-ayuda niya.
O ngayon, sabi niya, hindi niya nakita yan, na si Propeta Elias nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit.
Na si Propeta Elias Nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit.
Kita nyo? Hindi raw umakyat sa langit si Elias. Kasi ang nabuo sa konklusyon niya, yung salitang umakyat, ang kahulugan, eh, sa sarili mong kagagawan. Di ba?
Sa sariling kapangyarihan.
Sa sarili mong kapangyarihan. Eh, pangahas ka kasi eh. Gumagamit siya kasi lagi ng deduction, ng logic ng utak niyang baluktot, kapatid na Sani, na wala sa talata.
Nawala sa talata ng Biblia.
Eh, ang Biblia, hindi mo pwedeng laging i-apply yung ganon. Naku mo, nabasa mong umakyat ang kahulugan eh, sa sariling kagagawan. Kaya nabuo tuloy ang konklusyon niya kontra sa Biblia. Bakit? Hindi ka napansin ni kapatid na Eli. Hindi niya ika nakita yan na si Propeta Elias nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit. Eh ano ba nakalagay sa Biblia, sa talatang binasa mo? At si Elias ay sumampa sa langit.
Ibig sabihin, umakyat si Elias.
Umakyat ba? Umakyat, sumampa nga eh.
Sumampa. Pero pinatutunog niya, pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan.
Sa sariling kagawan.
Pag sinabing sumampa, aba, ibig ba sabihin, si Elias sa sariling kagagawan niya rin, sumampa siya sa langit?
Iyon ang hindi mo napansin.
Yan.
<laughs> Kasi baligtad ang napapansin mo eh. Bakit ang napupunta ka dun sa maling side eh? Hindi mo napapansin yung talagang dapat na mapansin eh. Ang dapat mong mapansin yung salitang umakyat, yung salitang sumampa, ginamit yon kay Propeta Elias. Si Elias, sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Yun ang nakalagay sa Biblia. At kung babasa tayo ng iba pang salin ng Biblia, kapatid na Sani, yung bagong ang Biblia, maliwanag yun eh. Eto. Ikalawang Hari 2:11, ang bagong ang Biblia. Samantalang sila'y naglalakad at nag-uusap, isang karwaheng apoy at mga kabayong apoy ang naghiwalay sa kanilang dalawa. At si Elias ay umakyat sa langit. May pasigaw pa, sigaw pa siya eh. Iba yung umakyat, iba yung iniakyat, iba yung <laughs> pinaakyat. Kung di ka ba naman tanga eh, magbasa ka. Huwag mong lokohin ang, alam mo, harap-harapan, dinadaya mo mga tao.
Yan, maliwanag, ano?
Ang liwanag niyan eh.
Nakalagay, umakyat sa langit. Ngayon sa argumento niya, pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan at sariling kapangyarihan.
Kagagawan.
Pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan. Pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan. Pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan.
O di lumalabas sa'yo, itong si Elias umakyat sa sariling kapangyarihan at sa sarili niyang kagagawan?
Oh, mali yun.
O.
Tapos, sasabihin mo naman, komo si Elias eh iniakyat sa pamamagitan ng ipo-ipo. Sasabihin mo ba naman na si Elias eh hindi umakyat? Nakasulat nga umakyat eh. Ang tigas ng ulo mo. Di ba?
Eh, ang tindi mong mandaya, harap-harapan. Sa bagay, kung itutuloy niyo po, pati yung mga isinagot niya, Brad Sani, doon sa ipinuna natin sa kanya, meron kasing boses na pumuna sa kanya. Doon sa sinabi niyang ang Israel napapalibutan ng dagat. Pinuna siya ng boses. Hindi pa niya nakikita mukha ng boses. Nataranta na. Kapatid na Sani, abangan niyo po kung paano siyang lalong <laughs> nagsinungaling pagkatapos siyang saway ng boses. Makapangyarihan yung boses, kapatid na Sani. Mukhang, ewan ko kung kilala niya yata eh, kung kanino <laughs> galing yung boses eh. Di ba? Ito pong taong ito, harap-harapan ko manloko. Pagamit-gamit pa ng sitas, kapatid na Sani, ang sinasabi wala sa sitas. Kagaya nun, sabi mo, eh, pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan.
Pag sinabing umakyat, sa sariling kagagawan.
Ano konklusyon? Hindi niya nakita yan na si Propeta Elias nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit.
Si Propeta Elias, nakarating sa langit, hindi siya umakyat sa langit, hindi siya umakyat sa langit, hindi siya umakyat sa langit.
Eh, ang nakalagay, at si Elias ay umakyat sa langit.
Kontra na.
Kontra na.
Kaya sa paksa niya, <laughs> may kontra.
Siyang nagkokontra.
<laughs> Kontra sa sarili niya. Kaya nga sinasabi natin, may panapat na tayo sa kanya.
Oo. Meron na.
Sino?
Abangan mo. <laughs> Maghintay ka, meron kaming ilalabas na ano, meron kaming ilalabas na sagupaan ng parehong matitindi ang paniniwala sa sarili. Makikita mo. Tingnan natin kung sino pong, kung may mananalo, kapatid na Sani. Abangan mo, lalabas yun. <laughs> Makikita mo yun. Kaya dito, mga kababayan, kitang-kita po na si Willy Santiago talagang ang basihan ng kanyang pagtuturo at ang batayan ng kanyang pagpapatibay sa kanyang miyembro, kasinungalingan. Pandaraya, kapatid na Sani. Nandadaya ka na sa kasaysayan, nandadaya ka pa pati sa talatang nakalagay sa Biblia. Biro mong i-conclude mo na si Elias hindi umakyat, eh nababasa, umakyat, sumampa. Tapos sasabihin mo, pagka sinabing umakyat, sa sariling kagagawan. Ayan nga si Elias eh, sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Kaya sa pagkakaintindi mo ng gamit ng talata ng Biblia at ng salita na ginagamit sa Biblia, wala ka talaga, mali ka. Yun ang natutunan natin kay kapatid na Eli, kapatid na Sani. Pagsalita ng Biblia, huwag mong papakahuluganan sa sarili mo. Nasa Biblia mismo ang kanyang pakahulugan. Nabasa mo, yung salitang umakyat, huwag mong pakahuluganan na umakyat sa sariling kagagawan. Bakit? Lalabas si Elias umakyat sa sariling kagagawan? Hindi naman eh. Ang nakalagay sa Biblia, si Elias sumampa sa langit sa pamamagitan ng ipo-ipo. Umakyat sa langit, kapatid na Sani. Kontrang-kontra sa salita niya. Hindi raw napansin ni kapatid na Eli na si Elias nakarating sa langit, hindi umakyat sa langit. O de, labanan mo ngayon ng talatang ginamit mo.
Kaya siya rin may sabi na tama yung talata, mali ang pagkakaintindi.
Tama yung talata, mali ang pagkakaintindi.
Ikaw yun.
Willy Santiago. Tama talaga yung talata, minamali mo lang dahil mali ang iyong pagkakaintindi. Dahil may sarili kang deduction, hindi makabiblia.
Opo.
Yan ang dapat nating maintindihan.
At dito, mga kababayan, gusto po naming ipapansin sa inyo na yung argumentong yan ang ginagamit niya, kapatid na Sani, kaya siya naniniwala, kagaya ng paniniwala ng mga paring Katoliko, na may tao na sa langit, kapatid na Sani. Dahil sa argumento na yan, na yun daw umakyat, ang ibig sabihin, sa sariling kagagawan. Yun ang kanyang argumento. Kaya, como si Elias, hindi raw sa sariling kagagawan, eh, nakarating sa langit, kaya yung salita ni Kristo, walang umakyat sa langit, ang ibig daw sabihin, walang nakarating sa langit sa sariling kagagawan.
Dahil si Elias daw pinaakyat.
Mali yun. O, dahil si Elias pinaakyat. Si Elias po umakyat.
Yun ang nakalagay sa talata.
Nakalagay sa Biblia. Eh sabi ni Kristo, walang umakyat sa langit. Magkakontra ba yon? Hindi. Bakit? Yung langit na tinutukoy ni Kristo, na walang umakyat doon, iba sa langit na tinutukoy diyan sa talatang binasa mo. Yun ang kahulugan nun. Hindi ang ibig sabihin ay yung pagkakaiba ng salitang umakyat. E di sumagot ka para makita natin kung ano isasagot mo.
Yan.
Di ba? Sige po, hanggang dito po muna. Puntahan po natin pagkatapos nito yung isinagot niya doon sa iba po naming mga issue na iniraise.